Si Stacey, ang pinakamamahal na kikay Queen inang BINI, ay higit pa sa babaeng mahilig sa lahat ng bagay na kulay rosas. Siya ay isang masigla at mapagmalasakit na tao na may pusong puno ng pagmamahal sa kanyang mga tagahanga, sa kanyang mga kapatid na BINI at higit sa lahat, sa kanyang pamilya. Sa video na ito, mas malalim nating tinitingnan ang personalidad ni Stacey, ang kanyang mapagpakumbabang simula at kung paano nakuha ng kanyang kakaibang alindog ang puso ng marami, kilala sa kanyang masayahin at bubbly na personalidad. Si Stacey ang madalas na pambabae sa kahit anong cute at masayahin. Ngunit alam mo ba na sa likod ng kanyang bubbly na imahe ay isang batang babae na nagmamahal sa simple, mapagkumbaba na buhay at pinahahalagahan ang malalim na koneksyon sa kanyang pamilya at mga kaibigan? Sumisid tayo, mahilig din po ako sa bata. Like yung mga anak nina Coach Mickey, Pers, and Coach Anna, vocal coach, lagi po ako yung pinupuntahan nila. Feeling ko yung very kikay talaga, lalo na yung mga batang babae, gusto na yung mga pangbabaeng ganap. Hindi lang kilala si Stacey sa kanyang pagmamahal sa pink at sa lahat ng bagay na cute, siya rin ang ultimate kids idol. Nakikipag-ugnayan si Stacey sa mga maliliit na bata sa paligid niya, palaging siya ang nagpapangiti sa kanila, lalo na kapag naghahanap sila ng makakachat. Ngunit ang kaaya-ayang masaya mapagmahal na larawang ito ba ay naglalagay ng pressure kay Stacey na laging maging perpekto? Well, hindi naman, di naman ako na-pre-pressure kasi yun po talaga ako. Hindi ko po kailangang magpanggap na kailangan kong maging wholesome palagi kasi palatawa naman po kami and very friendly naman yung branding namin. Ibinahagi ni Stacey kung paano nakatulong ang mapaglaro, nakakatawang bahagi ng BINI na tukuyin ang kanilang imahe. Nagpapasalamat siya na, bilang isang grupo, kilala sila sa kanilang pagpapatawa at ang kanilang mga tagahanga na tinatawag na Blooms ay nagbahagi ng mga nakakatuwang sandali ng BINI na patuloy na nagdudulot ng kagalakan sa kanilang mga tagasubaybay. Para kay Stacey, ang pinakamagandang bagay sa pagiging bahagi ng BINI ay ang pakikipagkaibigan na kanilang ibinabahagi. Walang nasaktan at lahat ay nasa loob lamang nito para sa kasiyahan. Ngunit kahit na siya ang ultimate kikay queen, ang mga ugat ni Stacey ay tumatakbo ng malalim sa kanyang pananampalataya at pamilya. Lumaki sa mga probinsya ng Ifugao at Nueva Vizcaya, ginugol ni Stacey ang maraming oras sa pagkanta sa simbahan kasama ang kanyang lolo, isang pastor. Maagang namulaklak ang kanyang pagmamahal sa musika, at malinaw na ang kanyang pamilya ang naging pinakamalaking mapagkukunan niya ng lakas at inspirasyon. Pero hindi lang boses niya ang nagpapaspesyal sa kanya, kasing laki ng puso niya. Sobrang proud sila, lalo na nung umuwi ako last year. Sobrang proud sila, yung ministry namin.
Very proud, kasi sila rin yung nag-pray for me, mga prayer requests ko sa kanila ko rin sinasabi. Kitang-kita ang pagmamalaki ni Stacey sa kanyang pamilya. Pinahahalagahan niya ang bawat sandali na makakasama niya sila, lalo na sa panahon ng bakasyon kapag naaalala niya ang init ng mga pagtitipon ng pamilya at ang kagalakan na nadarama ng kanyang ina na makita niyang naabot niya ang kanyang mga pangarap. Feel ko po kay mommy na sobrang proud siya sa akin. Kinuwento niya sa akin na pangarap din niya ito dati. Gusto niyang mag-artista before, kasi ito talaga yung dream niya and happy siya na sa akin po nangyayari lahat ng ito. Sa kabila ng kanyang lumalagong katanyagan, nananatiling grounded si Stacey. Gustong-gusto niyang gumugol ng oras kasama ang kanyang pamilya at mga kaibigan, pinapanatili ang kanyang buhay sa labas ng spotlight bilang low-key hangga't maaari. Para kay Stacey, ito ay tungkol sa balance, ang pagiging bahagi ng BINI at pagtupad sa kanyang mga pangarap, habang pinahahalagahan pa rin ang mga tahimik na sandali na pinakamahalaga. Hindi talaga ako palalabas, bahay lang ako. Bahay, BINI, bahay, BINI. Lumalabas kami nila mommy, pati yung friends ko rin from province pag nagpupunta po sila dito, lumalabas kami. Pero hindi rin po ako ma-post social media, gusto ko private lagi yung pinupuntahan namin. At kapag nalulungkot siya o nangangailangan ng payo, may isang taong lagi niyang maaasahan, ang kapatid niyang BINI na si Mikha. Siya talaga yung kapag niyaya kong lumabas, or kapag tinawagan ko siya yung hinihingan ko ng advice. Pupuntahan niya ako sa condo kapag hindi ko kaya mag-isa. Siya yung one call away. Kapag nasa tabi niya si Mikha, kayang-kayanin ni Stacey ang anumang bagay, ito man ay paghawak sa pressure ng katanyagan o simpleng pag-enjoy sa mas magaan na sandali ng buhay. Kakasimula pa lang ng journey ni Stacey with BINI. Pero isang bagay ang malinaw, she's a star not just because of her talent, but because of her heart. Mula sa kanyang masaya at bubbly side hanggang sa kanyang malalim na koneksyon sa pamilya at pananampalataya, talagang isa si Stacey. Hindi kami makapaghintay upang makita kung saan siya dadalhin ng paglalakbay ni Stacey. Kung pinapasaya niya ang araw namin sa kanyang pink at kikay vibes, o ipinapakita sa amin ang tunay na kahulugan ng pagkakaibigan at pamilya, isang bagay ang sigurado, nandito si Stacey para manatili at mahal namin ang bawat panig niya.